Hi mga Lods! For today's video po, bibigyan ko po kayo ng dalawang uri ng single mom na hinding-hindi nyo dapat ligawan. Pero bago yan, isa muna mabilis ang shoutout kina Jimuel Bansay, Romel Makawili from Antipolo, Rizal, Junrey Asna from Bunawan, kay Espinas Games, at lalong-lalo na pong special shoutout kay Kim Santiago na napakaganda ng comment. Ito po yung sinabi sa akin. So nakakataba ng puso po yung comment niya, no? Talagang uh, heart-touching. So maraming salamat sa iyo, Kim Santiago. God bless po. So, unang uri ng single mom na hindi dapat ligawan ay ang buraot single mom, no? Talamak na talamak po yan, yung buraot single mom na yan, no? Kahit saan makikita nyo po. Ako po ay naging single mom din. Meron po akong isang anak, three years, no? Wala rin makain, wala rin trabaho. Pero never kong ginawa naman buraot sa kung sino-sinong lalaki. Sa halip po, nagtrabaho po ako pa extra-extra at sinikap ko na kumita yung YouTube ko, no? Nagsipag ako para ma-monetize to. At yun na nga, no? Hindi naman ako nabigo, no? Nagbunga naman lahat ng kapaguran ko dito pagpupuyat ko sa pag-edit. Lahat-lahat. So, ngayon, kumikita na ako kahit papano. Paano yung malalaman, Lods, na buraot single mom ang isang babae, no? Unang-una, Lods, no? Hihingi sa'yo ng load. Hihingi sa'yo ng pang-grocery. Hihingi sa'yo ng pangkain nila ng anak niya. Pero, ang kapalit niya minsan, jerjer, no? Yun ang pinakabayad niya sa'yo. O kaya, jojowain kaya and then hihingi ang kanya ng kung ano-ano. Pero may mga lalaki kasi namin sa baluktot mindset, sasabihin na okay lang na pineperahan ako. Basta ang importante na jerjer ko. So, may mga ganun pong lalaking katwiran na ang habol lang nila, petchay lang. Papangat din po kasi, Lods, yung ganun pananaw niyo sa buhay. Paano kung yung single mom na yan, eh, nagpapajerjer kung kani-kanino. And then nagkaroon ng H I V ng sakit. Eh, di nahawa ka, di ba? So, mas maganda pa rin, Lods, na matinong babae ang pipiliin ninyo. Hindi yung uh, kung sino-sino lang uh, gusto magpa-jerjer sa inyo, jerjer naman din kayo. No? Hindi po ganun na parang uh, binigyan kayo ng palay, tutukain niyo naman, no? Kailangan niyo rin po tingnan yung babae kung malinis ba to o hindi. Kasi baka mamaya, eh, kung sino-sino yung naka one night stand dyan, eh, then yari ka, di ba? Lalo-lalo ngayon, usong H I V. So, bala ka. Anihin mo yan. So, proceed na po tayo kagad sa number two. Malanding single mom, no? So, sila po yung mga single mom, Lods, na napakadaling uh, kunin, easy to get, no? Kung sino-sino na lang yung maligaw, bibigay, and then yun na. Para may bubuhay sa anak nila, no? At para lang matustusan yung pangangailangan nila sa katawan, yung init ng katawan nila. Yung kasi, Lods, no, iba-iba yung mga kwento ng pagiging single mom. Katulad ko, naging single mom ako dahil iniwan ako ng asawa ko, sumama siya sa ibang babae na mas bata sa akin. So, ayun ang bahalang humusga. Basta alam ko sarili ko bilang isang asawa, kahit nanonood siya ngayon, no? Ako, napakaasikaso kong babae, no? Ni minsan, ni minsan hindi yan naglaba ng damit. Ako talaga. Ni minsan hindi yan pumasok sa trabaho niya ng gutom. Pinagluluto ko talaga yan. Pero natalo lang tayo, Lods, sa edad kasi po, nakaharap na mas bata sa akin. So, ganun po talaga minsan, no, uh, naumaling siya sa kagandahan ng iba. So, hindi ko na po masisisi pag ganun, no? Sabi nga po nila, di ba? Mahirap laban ang tinadhana, pinapaubaya Ko na sa kanya. So kaya Lods, kung single mom ang nililigawan mo ngayon, eh, tingnan nyo po muna no, kung anong uri ng single mom yan bago nyo po ligawan. So kapag po ang babae ay naging single mom dahil iniwan, o kaya dahil sa mga acceptable reason na katulad ng, katulad ng hiniwalay niya asawa niya dahil nagkaroon ng bisyo. So yung mga tipong ganun, no, exempted po yun. So ayan nga lang po Lods, yung mga uri ng single mom na wag na wag niyong liligawan. I hope you learned something in this video. More videos to come. So stay connected and see you again to my next video. God bless. Bye-bye!